Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ng Boston Celtics sa pagkapanalo nga po nila sa Game 2 ng NBA Finals. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang dinaya nga daw po ng mga referee ang Dallas Mavericks sa kanilang laro ngayong araw. Bagamat man nga po mga katrops, nahirapan ng husto ang Boston Celtics sa kanilang Game 2 matapos maagang mag-struggle dito ang kanilang mga manlalaro, ay nagawa pa rin nga po nilang manalo sa pangunguna ng kanilang mga players na sina Jrue Holiday na nagtala nga po ng 26 points at 11 rebounds, Jaylen Brown na kumana nga po ng 21 points, 4 rebounds at 7 assists, Jayson Tatum na nagtala dito ng 18 points, 9 rebounds at 12 assists, Derrick White na kumuha ng 18 points at 7 rebounds, at si Kristaps Porzingis na gumawa rin naman ng 12 points off the bench. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkapanalo, ay umangat na nga po sa 2-0 ang kanilang kalamangan sa kanilang serye sa NBA Finals laban sa Dallas Mavericks. At kasabay nga po niyan ay sinabi nga po ng kanilang head coach si Joe Mazzulla na masayang masaya nga daw po siya ngayon dahil lahat nga po ng kanyang mga players na naglaro sa kanilang Game 2 ay gumawa ng winning plays sa kanilang laro ngayong araw. Sinabi rin naman nga po ni Jayson Tatum na mas pinili nga po niya na maging isang playmaker ng kanilang team. Gayong sa tuwing hawak nga po niya ang bola at gagawa pala nga po siya ng dribble ay meron na nga po agad tatlong player ang haharap at babantay sa kanyang mga galaw. Sinabi rin naman nga po mga katrops ni Jaylen Brown na bagamat man nga po angat na ang Boston Celtics ng 2-0 sa kanilang serye, ay hindi pa rin naman nga po sila pwedeng magpakampante sa kanilang laban gayong maaari pa nga pong mabaliktad ang kanilang serye sa pagpunta nga po nila sa home court ng Dallas Mavericks. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang dinaya nga na po ng mga referee ang Dallas Mavericks sa kanilang laro ngayong araw. Mismong si Luka Doncic na nga po mga katrops ang nagsabi sa kanyang post-game interview na siya nga daw po ang may kasalanan bakit natalo ulit ang Dallas Mavericks sa kanilang Game 2 dahil sa kanyang mga nagawang crucial turnover at sa kanyang mga missed free throws. Kaya dahil nga po dyan ay nawala nga po ang kanilang momentum na makahabol sa kanilang laban. Kaya sa pagpunta nga po ng kanilang Game 3 ay kailangan na nga po nilang maipasok ang kanilang mga tira, ang kanilang mga free throws at maiwasan ang pagtatala dito ng kanilang mga walang kwentang turnover. Ngunit kung si Doncic nga po mga katrops ay tanggap ang kanilang pagkatalo, ay may ilang mga fans rin naman nga po ang patuloy pa rin na nagrereklamo ngayon gayong nadaya nga daw po ng mga referee ang Dallas Mavericks. Sa katunayan, dapat nga daw po ay tinawagan ng foul ng mga referee si Jaylen Brown nang tulakin muna nga po nito si PJ Washington bago niya nasupalpal ang bola sa isang play sa huling mga minuto ng fourth quarter.
Maging ang sikat na NBA announcer nga po na si Mike Breen ay sinabi na bagamat man malinaw na nasupalpal nga po ni Jaylen Brown at Derrick White si PJ Washington, ay kitang-kita rin naman nga po na tinulak muna ito ni Brown na hindi rin naman nakita ng mga referee na siyang rason bakit walang tumawag na foul. Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, nadaya nga ba talaga ang Dallas Mavericks sa kanilang Game 2? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin iyan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.